Sa bawat kanto ng bayan, baha ang sumasalubong. Project daw na flood control, pero papel lang ang natapos. Senador, congressman, mayor, pati kontraktor nakisalo. Sa pondo ng mamamayan, milyon-milyon ang naglaho. Bayan kong pinagsamantalahan, kailan ka lalaya? Pondo ay nilamon, kaya't baha'y di mawala. Hanggang ngayon'y wala pang isang nakukulong, kaya mga pulubing Pilipino nalubog sa baha. Plano raw ay matibay, sabi nila'y para sa tao, pero ang tubo'y mas mataas kaysa dapat na semento. Kahit anong reklamo, parang wala silang pakialam. Boses ng masa'y pinalitan ng bulsa nilang kumakapit. O bayan kong pinagsamantalahan, kailan ka lalaya? Pondo ay nilamon, kaya't mga bahay nalubog sa baha. Hanggang ngayon'y wala pang isang nakukulong, kaya pulubing mga Pilipino nalubog sa unos.